Miss Earth candidates pinatunayan ang pagiging Earth warriors, nagsagawa ng mga proyekto para sa environment at
Para sa aking balitang showbiz, naging makabuluhan ang mga ginawa ng Miss Earth Candidates Fire Group nang pumunta ang mga ito sa 1st District ng Batangas. Sa unang araw ng grupo, nagkaroon ang mga ito ng coastal clean-up sa dalampasigan ng Peninsula de Punta Fuego upang ipakita ang kanilang concern sa environment. Sa ikalawang araw naman, pinuntahan ng grupo ang Calatagan Solar Farm, isang landmark project ng Solar Philippines at na-establish noong 2016 bilang kauna-unahang large-scale solar power plant sa Batangas. Pagkatapos nito ay binisita ng mga candidate ang historical sites ng Batangas, kabilang na ang Casa Recuerdos de Taal, Bordado de Apolonia, Museo ni Marcela Mariño at Felipe Agoncillo, Minor Basilica at St. Martin of Tours bago dumiretso sa Taal Market. Ang makabuluhang pagpunta ng grupo sa Batangas ay sinuklian ng bonding ng mga ito sa swimming pool ng Punta Fuego. Kaugnay nito, magaganap ang finals ng Miss Earth bukas, November 9, sa Okada, Manila.